Naniniwala ang palasyo na mananatiling maayos ang relasyon ng Pilipinas at Malaysia sa kabila ng isyu sa Sabah. Kaugnay nito, pinag-aaralan na ng pamahalaan ang solusyon para sa kapakanan ng maraming Pilipino. Para sa detalye, may report si Rocky Ignacio.
Ipinag-utos na ni Pangulo Aquino sa mga eksperto ang pag-aaral kung ano na ang sitwasyon ng inaangkin ng Sultan ng Sulu sa Sabah na sakop ngayon ng Malaysia. Sa media briefing sa Iloilo City, sinabi ng Pangulo na isa ito sa maraming tanong na nais niya mabigyan linaw kaugnay na usapin sa Sabah. Lumalabas daw kasi na kung pag-aari ng Sultan ng Sulu ang Sabah, maituturing di ba daw na pag-aari nila ang Sulu at lalabas na hiwalay ito sa Pilipinas. Dahil sa nagpasalin-salin na ang wika mula sa orihinal na kasunduan ng Sultan ng Sulu at Britanya sa Sabah noon, kakailanganin ng klaro sa inaangking teritoryo.
Yung sa Sabah, matagal na natin pinaaral yan. Can I just share? Pero I have to caution you, no? Yung mahirap yung nagmamarunong. Okay? At kino-compile natin lahat ng datos na meron tayo. Amongst them is yung treaty or yung agreement was signed in 1878. Katakot-takot na amendments ang nangyari. In, I understand, several languages. English, French, at saka Tausug yata eh. There is a school of thought that says the translations are not faithful translations. No? Meron mga clarification na lalo nagpalabo do sa agreements. No? So, pag tinanong mo definitively anong basis ng ating claim, etc., etc., ano yung documents that are existing, medyo magulo. Okay. Now, having said that, nandun na rin yung any country who has territory will be loath to give up sovereignty. Okay. So maghanap, and Malaysia has not been our enemy for forever. Yeah? They have been very, very friendly to us and they have been very, very supportive to us. And we have to, as a brother nation as here, fund. Ngayon, having said all of that, yung ginawa na pagpunta doon, na meron pang tao may mga armas, is not the way to resolve this. No? Yung pag tinapatan mo ng armas, siyempre yung kabilang panig, isa lang ang magiging pwedeng tugon sa panghamon na yon. So, hindi yun ang solusyon.
Kasunod nito, kinumpirma na rin ng Pangulo ang ginagawang pakikipag-ugnayan sa panig ng Sultan para pahupayin ng tensyon at hanapan ng pangmatagalang solusyon ng usapin. Mismong si Pangulong Aquino nagsabi na maging siya ay hindi pabor sa ginawang pagpasok ng mga tauhan ng Sultan sa bahagi ng Sabah na nagresulta sa standoff.
Yun ang point. Yun ang part of the question. Clay, siguro I'll share with you some of the thoughts that went through my mind. No? Pag sinabi ba natin, agree tayo na yung Sultan of Sulu owns Sabah, no, does that mean also that he owns Sulu?
If he owns Sulu, can he suddenly say we are separate from the Philippines? Is that one of the questions that I tasked the legal divisions within my office to study.
Samantala, tiniyak naman ng Pangulo na mananatiling magandang relasyon ng Pilipinas at Malaysia sa kabila ng usapin sa Sabah. Nilarawan nitong friendly at supportive ang Malaysia sa Pilipinas at maituturing na kapatid na bansa. Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio.